So eto na nga mga HubbyBees, it's dinner time again at magluluto ako this time ng patatim. At syempre gagamitin ko ang aking paboritong select soy sauce. Nilagyan ko ng 2 tablespoon yung ating pata, minassage-massage ko lang yan ng very very light. Tapos binabad ko lang yan for about 30 minutes lang siguro. Oh my God. And then prinito ko lang yung each side ng 5 minutes. Tapos sinet aside ko lang muna. And then nag-prepare na ako ng mga gagamitin ko para palambutin yung ating pata. Naglagay ako sa kawali ng 1/2 cup ng select soy sauce. Kaso nakakaloka, wala pala kaming Chinese cooking wine kaya gumamit na lang ako ng mirin. 1/2 cup din yung nilagay ko. And wala pala akong nabiling hoisin sauce kaya gumamit na lang ako ng oyster sauce as alternate. Good luck sa magiging lasa, char. Nilagyan ko ng mga 5 cups ng water, tapos isang stick ng cinnamon, at tatlong piraso ng star anise, tapos naglagay din ako ng pamintang durog. And lastly, naglagay din ako ng 1/2 cup ng brown sugar. At inilagay ko na rin pala yung pinagbabara ng pata kanina, sayang naman, 'di ba, char. And then inilagay ko na yung ating prinitong pata kanina at palalambutin ko yan for about 2 to 2.5 hours. Binabaligtad ko siya every 30 minutes at nung medyo malambot na yung pata, nilagay ko na ang ating shiitake mushroom. Yung nasa can lang yung ginamit ko. Pero mas masarap kung fresh shiitake mushroom ang gagamitin nyo. Niluto ko lang ulit yan for another 15 minutes siguro and after that, eto, luto na ang ating patatim. Mas masarap yan kung may bok choy kaso wala kaming nabili, nakakaloka. Kain na tayo ng aking patatim.
Nasa ABS-CBN tayo, baby. Nasa ABS-CBN tayo.
Hello!
<laughs> Dahil sa concert.
Yes.
Baby, bakit ang itim ng patatim? Di ba dapat hindi maitim? Dapat mapula-pula?
Hindi! Ano ka ba, maitim talaga? Soy sauce naman yan eh.
Masarap to?
Hindi ko alam. Tikman mo. Nagla-live ako na nagluluto ako.
Mang! Kailangan mo matikman to.
Tikman mo muna.
Oh my gosh. I favorite ko dito yung mga gatil, taba-taba. Oh, ang daming mushroom. I love mushroom.
Shiitake mushroom. Eh, pero can lang siya.
Pero hindi siya maalat?
I don't know. Tikman mo muna. Hindi ko na natikman. Try it first.
Yeah. Mang!
Kung anong lasa.
Lasa yung karne, pero I wanna try the sauce kung maalat ba. Kasi feeling ko maalat kasi maitim eh.
Ha? Ah, kasi maitim.
Oo nga. Hindi naman maalat.
Yeah. Alam ko.
Tapos merong matamis-tamis. Uy, ang dami nating pomelo pala, baby. Oh, bigay ng RA. RA ba to yun? Or Ra?
Ana Trinidad.
Thank you, Ana Trinidad, sa sobrang dami na gift niya sa amin nung concert. Nagpadala siya dun sa backstage.
Yeah.
Ang tamis daw nito na pomelo from Davao. Thank you.
<laughs>
Makain ka, halika.
Kain ka ba?
Tapusin ko muna
Hindi, tikman mo lang muna. Tikman mo lang.
Kakain talaga ako, pero tapusin ko muna ito. Ito,
Yes, but you have to tikim muna. Here, oh. Tikman mo muna.
May taba, and tapos mushroom.
Okay na, okay na.
Oh, yan. May taba and mushroom.
Ano itong luto to?
Patatim.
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 Patatim maitim. Char.
Ang sarap!
Mm.
Medyo matamis siya, pero
Yeah. Akala ko nga maalat din eh, pero hindi pala. You have to try, ate. Uy, eto yung kapatid ko, Kirsty, sabi lang, ang ganda daw. Diyan kayo nagkakamali, mas maganda ako. Charot lang.
<laughs>
Tikman mo na, ate. This is patatim.
Ay, ay, ay. Busog na ako eh.
Tikim, patatim.
Taba yun, ito ang laman.
Ang dami.
May mushroom din siya, ate, oh.
Siya talaga. Masarap sa rice. Masarap sa rice.
Sarap sa rice, mag-rice na ako. Tapos, ate?
I think so.
Kaya na makain tayo. Ah, masarap ba?
Naku, tingnan mo, oh. Naku.
Ang dami mo halos ikaw kumain na.
<laughs> Nakakahiya. Ah, nakakahiya. Ah, di bale, basta. Kasi masarap. Oh, ito, ito. <laughs> Ayan.
Yeah, masarap yung part na yan.
Yan, ito yung masarap, oh.
Mm. <laughs>
Ah, ano ito?
Kain na.
Ay, tingnan mo. Ah!
Ay, sarap.
Mm.
Mm. Malambot.
Malambot na malambot.
Yes.
Pinipressure cook mo?
Hindi mo.
Ay, hindi. Ah, kaya pala.
Yes, hindi. 2.5 hours kong niluto.
Kaya pala.
<laughs> Opo.
Kasi slow cook.
Hey.